Guys, we are preparing for our birthday big day event. So we have si Oyo.
Bayot, yabo!
Bayot, nagwapo di bata.
Yeah.
Paris overload.
Hello, ganda eh. Hello, uy. Ganda mo yung mga gamit, mga mahal.
Ito yung
Ano ka, Lavender Fields.
Lavender Ito maputi ito masyado.
Ha?
Huwag mo masyado.
Spaghetti?
Yung ano ba?
Altea, si ganda. Kasi dito mo yung sandal niya. Altea, sandal niya ate ba?
Ang ganda nga, hindi naman kasya sa akin.
Oo nga.
Makeup artist.
Makeup artist.
Baka ba yung Kelvin?
Ay, pa-make up si Ate.
Ang ganda.
Pa-shout out man ka. Ida Brenda, shout out.
Ha?
Siguro nagbulag na siguro siyang unang
Yun sila kay Diwata no eh.
Dili uy nagkuha na to siya. Ginoo ko.
Flower girl.
Lagaw pa kaayo si Daniela.
Daniela.
Daniela Majagon.
Yeah.
Gwapo kay kaday. Planado na siya day or baka? Planado na siya or instant ano sa ban? Ah, wala planado na nga kanay mong look. No, dala ka na tuod. No, dala ka na. Sa kanang wig ba?
Nandiyan lang po kuan.
For Ah, sakto.
Iba ang look ba?
Jella kay kuan daw siya. Mama Mary daw siya. <laughs> Jella pa kaya si Diva with back. How true nga magkalot na pud ka?
Asa pang
Kuan man siya sa tawagan na. Turn na ng color.
Yan, may slipper.
Ah! Chanel 2. Ah! Ginoo ko ang biyuda.
Wala na may gown na kuan. Colorful daw. Ikaw bakang. Baka may dala ka dyan.
Bakit sinasabi?
Bakang!
Na kay Ma'am Chi, kay pareho na maglawas.
Kane? Kane?
Ang kana na.
Ala, Mamshi, Mamshi.
Oh, nice.
Bakang bahala, di ba?
Sige na.
Bakang ano masasabi mo?
Kaysa kanay mong black. Kana na lang.
Sino ba talaga si ano?
The big auntie who stepped that. Okay.
Skyler More.
You go, you go, you go, you get swimming.
And of course, the mother of the birthday.
Ay, kain. Music na rin kayo.
Thank you so much. Nadamay pa ko nila sa alot-alot. Floor man to floor. Floor Charo.
Hi guys! Good morning! This is our sixth day here. Sixth ba?
Fifth.
Fifth. Fifth. Fourth?
Fifth. 15 karon.
Fourth pa? <laughs> Oh, this is our fourth day. Fifth day. Fifth day, uy.
Fifth di 5 araw and 4 nights.
Oh, 11, 12, 13, 14. Oh, fourth pa. Fourth day, guys. And our fourth night also later. So we're gonna have, ano yun? The karaoke challenge later and also a contest kung sino mananalo sa amin at sino yung pinakamagandang boses.
At sure ko ikaw yun.
Yeah, nasa top 5 ako.
Correct.
<laughs> Confident. Ayan sila. They're just waiting for the lechon.
Nanghukom lagi si Bating, sabi niya, Audrey Challenge.
Si Oyong po ay naghihintay po ng kwan kasi matagal daw mag-breakfast dito, nagrereklamo na siya.
Bating. May komento si Audrey Challenge.
So this is our ganap for today.
Yeah,
Yan, our ganap. And this is our food, guys. We have, what do you call this, Bakangbe?
Seaweed.
Seaweeds. Ano nga?
Lukot.
Lokot. Ito ay pokot. Ito naman, asa din eh? Lokot.
Lato yan.
Malakas ang ulan dito.
Luto ba din?
Lato. Lato og loko.
Lato. Pokot, lokot, lokot. Basta wala siya kainin ng mga fish, no?
Ang ginamos da kay lami kay ginamos ang kani kay naay ginamos.
Ang sarap ng may ginamos ano? Sarap ng locust na with ginamos daw. Let's gonna try this later. And of course, our fishy fish. This is, hi! Nasa aquarium po siya. Grabe naman. Para maning ano ha?
Sobrang laki.
Ginoo ko, nakakatakot na ito kainin, uy. Hindi kami sanay nito pero masarap daw to. This is what we call, ano nga to? Anong tawag dito ganina? Sabi daw. Nalimutan na namo nun.
Laki ng isda, guys.
Ito naman, sarap nito. Tambakol to eh. Dalawang tambakol. Dalawa di sila ha. Dapat dito ako ha.
Tikos ata, tikos.
Tikos machine.
Tapos,
Mara ba siya kuan? Uy, buhaya. Unsa ba?
gangin ata,
Marag dragon. No, parang dragon yung mukha niya na ha. Ginoo ko, masarap daw yan. So parang maganda yung platings na kasi merong banana leaf. Yung banana leaf kasi nagpapaganda at sa ambience ng pagiging native. And of course, we have ensaymada, hotel, and banana bread. Coffee. So let's eat. Pak! Ganda ng kuan, oh. Ganda ng outfit ni Beshi. Nakapagtulog pa lang yan, hindi pa yan nakapaglakad, no? Di ba? Sa amin, pag ano naman ako, pangaurahan.
And Bakang and Bating here. Nagchichismisan po sila kung sino po ang may kasalanan kung bakit hindi tuloy sa Boracay. <laughs> Charot na.
Kakaiba.
Let's eat, guys. Jella. Welcome to our fourth day here.
Ay,
And we are overstayed na. <laughs> Charot lang. Go, Besh.
You just need to love.
Hoy, nagpalit ako ay kasi palit.
Go, go.
Dapat ba siya? They are already good. They are quits na sila ba?
Pati na sila. Because being
Facility? Facility.
You want to
Facility.
Cancel. Ah, cancel. Boracay. Yeah. Hala, nabasa kayo sa... Grabe ka na.
Jella. Jella. Orange ang ano. Orange ang color.
Oh,
Orange.
Color sa...
Ngay ka?
Basta
Go.
Ilahan ang tubig niya.
Ah, okay.
Kang, orange ang color kang?
Sa Baguio daw.
Sa Baguio? Orange rainfall man.
Rainfall.
Pinabibigay ni Brenda. Sa inyo.
Ano yan?
Hindi niyo na-appreciate tama. Ha? Paulan ako, Teo.
Yes, may next magkasakit. Yes.
Bigay ni Brenda.
Thank you. Mukha ka raw kasing gasol. Siya mukhang problema.
Thank you so much.
Galing nga kay Brenda.
Thank you, Sisi.
Wala sa akin?
Meron ka na ba? Pinabili na lang yun. Dahil huwag ko na mamaga. Ah, vitamins.
Ito na mo bating wala mo.
Oo.
Di ba na di ba?
Nagkamayan. Hindi ko makakabukot.
Ah, salon pa.
Di ba kang wala?
Wala pa ba siya?
Wala iya.
Di ba siya gabol po? Kasi malakaw na sila. Naglaps na sila.
Ikapila na may mga daying na ka.
Walang glass.
Instant glass lang yun doon.
So hindi kayo bumili kay Winston?
Wala Marlboro glass yun.
Kahit Winston, hindi kayo nagbili.
Wala picture tayo. Mainit.
Ah, picture to everybody.
Picture, picture.
Yun na.
Sir, sir, picture, sir. Ama ni.
Ano ba ka lang siya?
Mo kung plano ka.
Karon lang. Let's eat, guys!
Let's eat!
Ito may nalamian no? Kanang
Tikman mo rin.
Pukot.
Let's eat. Ang sarap talaga.
Masarap yung ano, lukos.
Tikman mo dahil. Masarap yung malukot na may sibuyas.
Oo. There! I was an into this.
Ano ba itong lukot? Ano ba itong ano?
Itlog ng dinosaur.
Itlog ng dinosaur?
Guys, meron tayong green.